Di ba tayo pwede dito?
Okay, subukan mo.
Eh, <laughs>
Free ka naman.
eh P J, kakulay ng buhok mo.
Oh.
Yeah! <laughs> Ala na, ulan na!
Wala kang ano.
Oh no! Nandito po kami naglalakad sa bridge. Anong tawag sa bridge na to? Vic- Victor Bridge din ba tawag dito?
Ano?
<laughs> Ah, yun, the Victor.
<laughs> The Victorion. Kasi ito kasi Bridgetowne.
Eto, bridge. Ah, yung bridge, Bridgetowne din ang tawag?
Hindi, yung lugar mismo, Bridge.
Bridgetowne. Wala na, ulan na! Oh no! Okay, papunta po kami sa event na ni Chavit Singson. Senator ba?
Oo.
Ah, for senator siya. Alright.
Tapos nilaunch yung V-Bank.
Pero B-Bank, kanino yung B-Bank?
Sa kanya.
Ah, kanya ba yun?
Oo.
Ano yung online bank?
Oo.
Wow. May online bank na si Chavit.
Kalaban niya sa Payman.
Pwede ba mag-withdraw doon kahit walang deposit? <laughs>
Pinapangako nga niyang baka manalo ka ng ten thousand pesos.
ten thousand lang? Di ba ten million? Chavit naman. <laughs> Oh, may na.
Tapos ayun, Parklink.
Ay, oo. Wala pa yung sarado pa yun, di ba?
Yun nga,
Kay Ayala ang Parklink, di ba?
Ayala S M.
Ayala, eh, ah, combine sila. Ba nagkasundo sila dyan, ha? Pero dun sa Central Station, hindi. <laughs> May commentary ako, ha? <laughs>
Hindi naririnig dito sa Tarlac.
Sabi ni Bedalin kanina, eto daw yung likod ng Opus Mall. Yung puwet, <laughs> yung, yung puwet ng The Victor.
Si Victor.
<laughs> Ayan. Eto po ang likod ng Opus Mall. Ayun na pala, no? Ala, uulanin yung event. Doon daw tayo sa may B-Bank Lounge.
Kala ko malayo, malapit lang pala. Madali lang siyang lakarin. Tsaka okay siya, presko naman. Wow! Ayan yung The Victor. Diba? Awesome. Ito, Central Park. Okay. Ito ang Central Park. Yun, yung mga ilaw na yun. Saan na yun? Ay, nawala ilaw. Ayun, yung mga ilaw na yun. Dun yung event. Saan na yun? Yun. <clears throat> Okay, P J. Hala. Nagpipicture pa pala. Umattend ka ba ng event? Wall of Victors?
Hindi mo, hindi ako lang invite.
Ah, wala ka invite?
Tsaka may kasabay yun.
Oo nga, hindi ako nakapunta rin eh. Alin ba yung wall? Bakit wall?
Ha?
Bakit wall? Wala namang nakitang wall. Yung statue lang ang meron.
Ay, ito yung ano, City Hall ng Pasig.
Alin yan?
Pansamantalang lugar.
Ah. May nagano na ba yan, office?
Oo, lumipat na sila kasi nga, gigibain lahat ng sa Pasig.
Oh.
Kasi tatayuan ng Pasig City Campus.
Ah, yung, bag, yung City Hall doon, gagawing campus.
Yun ang tawag, pero City Hall pa rin yun.
Ah, okay.
Pero kasi nga, sabi ni Vico Sotto, pinagpatong-patong lang kasi yung dating Pasig City Hall, yung ano. So, ang gagawin nila, gibain lahat, tatayuan na mas maayos, mas, mas ano, modern na building.
Gigibain. Oh. Ah.
So, yan, parang satellite, ano, temporary office ng Pasig City Government.
Oo. Oh, kasi mahirap puntahan yan eh.
Ayun nga.
Di ba? Wala kasing ano eh, walang sasakyan papunta dyan eh.
May, ano, alam ko meron.
Tulad niya, naglalakad tayo.
Kasi naman ito, nasa kabilang side na tayo ng Pasig.
Oo.
Rosario na to.
Ito yung mga ano eh, obstacle, no?
Ha?
Obstacle. Hey, punta na kami sa event. Signing off muna.